Kahulugan ng operasyon sa panaginip. Ang bawat tao ay maaaring magkaroon ng mga panaginip tungkol sa operasyon kahit na hindi nila palaging maalala ang mga ito. Ang aktibidad na ito na nakakabit sa bawat tao ay may maraming bagay na nagpapakita ng personalidad, emosyon o sitwasyon ng nananaginip. Ang bawat panaginip ay may kahulugang nakakabit sa mga pagnanasa na pinipigilan ng ating kamalayan. Ang mga panaginip ay nagsisilbi ring mga paalala ng mga kamakailang kaganapan at emosyon. Ito ay mga mensahe mula sa hindi malay. Ang mga panaginip ay kadalasang tila nagbibigay sa atin ng ilang payo o babala. Huwag pansinin ang kapangyarihan ng panaginip habang natutulog. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa operasyon? Nangyayari ang panaginip na ito dahil ito ay nagpapahiwatig ng panahon ng pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na hindi ka nasisiyahan sa iyong buhay at nararamdaman mo na kailangan mong magbago. Ang mga kanais-nais na pagbabago ay maaaring mangyari kaagad. Ang mga taong masyadong nagmamalasakit sa kalusugan ay malamang na managinip na sila ay sumasailalim sa operasyon. Ipinapahiwatig nito na nakakaramdam ka ng takot at pagkabalisa. Ito ay bahagi ng iyong buhay. Kung ito ang iyong kaso, maghanap ng mga aktibidad sa pagpapahinga upang hindi ka nahuhumaling sa sakit o takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng operasyon. Kapag nakakita ka ng operasyon sa iyong panaginip, ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong mag-ingat sa iyong mga aksyon sa mga darating na araw. Iwasan makipagsapalaran o ilantad ang iyong sarili sa mga mapanganib na sitwasyon. Kailangan mong maging maingat na hindi ka matatalo sa trabaho. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa pagnanais para sa radikal na pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maoperahan. Kapag ikaw ay sumailalim sa operasyon sa iyong mga panaginip, pagkatapos ay kailangan mong i-post upang pagnilayan ang iyong buhay, maglaan ng oras sa mga problema o sitwasyon na nagpapa-stress sa iyo. Ang gamot sa isang panaginip ay nagpapakita na may isang bagay na nag-abala sa iyo, ngunit hindi mo nais na makita ito. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na mayroon kang isang bagay na kakilakilabot sa iyong relasyon sa pag-ibig o propesyonal. Ang isang may sakit na relasyon ay dapat dumaan sa isang proseso ng pagpapagaling o kahit na mawala sa iyong buhay. Kailangan mo ng pahinga para makapag-renew ng lakas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa operasyon sa iyong sarili. Kapag nag-opera ka sa iyong sarili, ito ay isang senyales na sa tingin mo ay kailangan mong baguhin ang ilang mga punto sa iyong saloobin. Oras na para magtrabaho, darating ang panahon ng pagbabago at paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kawalan ng pakiramdam para sa operasyon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay sumasailalim sa isang proseso ng masakit na pagbabago o isang bagay na nangangailangan ng marami mula sa iyo. Ipinapakita nito na sinusubukan mong tumakas sa mga problema at subukang patayin ang sakit at pagdurusa. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan ng kahinaan kundi isang paghahanda upang harapin ang hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpa-opera sa ibang tao. Ang panaginip na ito ay nagdudulot ng pagmumuni-muni sa mga taong nakapaligid sa iyo, lalo na sa mga may malapit na relasyon, kamag-anak o kaibigan. Subukang tignan kung mayroong isang tao na hinihingi mo ng higit sa kung ano ang maaari nilang ibigay. Hindi ka nakatira mag-isa, kundi kasama ang ibang tao. Kailangan mong igalang sila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa implant surgery. Ang panaginip na ito ay may magandang pahiwatig at nagpapakita ng isang bagay na gagawin mo ay magkakaroon kaagad ng tiyak na sagot. Ang operasyon ay naglalayong magpagaling, magligtas at magdala ng kaunlaran. Kung ang gamot ay matagumpay sa iyong mga panaginip, nangangahulugan ito na sumasailalim ka sa isang panahon ng pagbabago na may kalmado at optimismo. Gayunpaman, kung ang panaginip ay nagdudulot ng kakilakilabot na mga resulta, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nakakaranas ng mga paghihirap, lalo na ang tungkol sa pananalapi. Hindi ito ang oras upang gumawa ng mga mapanganib na pamumuhunan o mangako sa anumang utang. Dapat mong malaman na mayroong isang bagay na dapat mong gawin para sa isang mahusay na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa komplikasyon sa operasyon. Kapag ang operasyon ay nagdulot ng mga komplikasyon sa iyong mga panaginip, ipinapakita nito na napakasensitibo mo at mahina sa pagbabago, paghihiwalay o pagkawala sa iyong buhay. Iyon ay maaaring relasyon, trabaho, pagkabigo sa mga kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang agarang operasyon. Kapag kailangan mo ng operasyon ng nagmamadali, ipinapakita nito na hindi ka nasisiyahan sa iyong buhay at nararamdaman mo ang pangangailangan para sa agarang pagbabago. Ito ay isang sitwasyon na halos hindi mo matanggap. Kung ito ay hindi mo aayusin, ito ay nagiging sanhi ng iyong emosyonal na sakit.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa plastic surgery. Ang panaginip ng plastic surgery ay nangangahulugan ng kawalan ng kapanatagan o mga problema sa pagpapahalaga sa sarili. Kapag inayos mo ang ilang aesthetic na issue, alam ng subconscious kung ano ang gusto mo. Sinasabi rin ng panaginip na ito na kailangan mong baguhin ang paraan ng iyong pamumuhay. Yan ang ugali na kailangan mong itama. Kontrolin ang iyong salpok, magpahinga at huwag masyadong seryosohin ang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang cesarean section. Ang panaginip na manganak ay karaniwan nagpapahiwatig na ikaw ay dumaraan sa isang bagong sandali sa iyong buhay. Kung may sakit at dugo sa iyong panaginip, ipinapakita nito na hindi mo mapupuntahan sa simula. Kung ang isang cesarean section ay maayos, ito ay isang senyales na mabubuhay ka ng isang masayang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa operasyon sa matris. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay natatakot na ilantad ang iyong panloob na bahagi. Kasabay nito, nagpapakita ito ng mahusay na mga idea at pagkamalikhain. Lalaki ka man o babae, ang panaginip ng operasyon sa matris ay maaari din magpahiwatig ng kakulangan ng isang bagay upang punan ang iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa operasyon sa puso. Ito ay isang karaniwang panaginip sa mga taong dumaranas ng mga problema sa paghihiwalay o pagkawala ng isang relasyon. May mga masamang kondisyon na kailangan mong lutasin. May kaugnayan ito sa paninikip ng dibdib na nagmumula sa pagkawala ng pag-ibig. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na kailangan mong magsimulang maging mas matatag, bumangon at ipaglaban ang pag-ibig na ito.